Grabe ito. Dahil di mababayaran at di matatawaran yung saya. Ang saya pala panoorin pag ganito. Panoorin nyo mga kababayan yung ginagawa dito. Limang karton yan, oh, yan. Paputok yan, limang karton nilatag. Tapos yung mga grupo ng mga nakaputi dyan, ginagawa nila yan. Panoorin natin. Animoy walang takot sa mga paputok eh. Pero talaga sobrang sulit. Grabe yung performance nila. Ano pala to mga performer? Kaya sobrang saya pag nanonood ka pala ng ganito. First time ko maka-encounter ng ganito na wala nang takot na apakan yung paputok. Kung sa atin hinawakan dito, inaapakan, oh. Limang karton po yan. Na halos sabay-sabay paputukin. Panoorin nyo. At saka sinasayawan nila eh. Yung parang team siguro yan nila. Ang tawag dito, parang concept siguro yan nila. Sasayaw sila dyan. Tsaka napakaganda naman talaga. Pero gilid yata ito ng palayan. <laughs> Di ko alam kung ano ibig sabihin nila dyan, pero matutuwa ka na lang talaga eh. At saka ma-amaze ka ba yung ganda at saka yung creativity ng performance nila. Napaka-solid naman talaga. Kaya sabay-sabay nating panoorin kung ano yung exact na gagawin nila or ginagawa nila sa ilang sandali lang, dahil mabibilib at ma-amaze ka talaga. Dahil ako talaga napapahanga ako ng gusto sa mga ganitong performance o sa ginawa ba nila. Sobrang solid. Kaya tara, sabay-sabay po nating panoorin yung performance level nila na napakaganda.
Laya. Laya.